Yan, malapit na dito matapos ang ginagawa sa malapit sa amin na basketball court. Ayan ang ring. Ito yung board niya, fiberglass. Sabi nila matapos. Maganda siya. Ayan. Dati pag naglalaro kami dito pag umaga, ano, doon lang sa baba. Ngayon, up and down na. Ginawang up and down. Maganda dito pag natapos na to. Nakakamiss na nga maglaro dito, basketball. Ayun. Maganda. Pag natapos yan, ang ganda, oh. Ginawang up and down. Ang ganda. Abangan nyo pag natapos to. Maganda to pag natapos na. Ayan. Yung sa baba nito, garahe lang. Sa taas, yun, basketball court. Ang ganda. Ayan. Dati pagising ko, nagpupunta na kami dito maglaro tuwing umaga. Pero doon lang sa baba. Ngayon, ginawa na siyang up and down. Ayan na pag natapos na. Ayan, bababa tayo. Ayan niya. Sa baba. Ayan. Malapit na matapos to eh. Sige, go. Pag natapos to, maglaro naman. Ayan. Maganda rin naman doon. Tingnan niya, may CR. Ah, diba? May CR din sa loob. Dalawa.
Dito tayo sa baba. Ayan ang baba. Abangan nyo pag natapos tong proyekto to. Ang lapit lang ito dito sa amin, sa bahay. Malawak. Ang ganda. Ayan, hagdanan. Pag natapos, abangan nyo dito sa vlog ko.